<laughs> Yeah. So, Ronnie, my message to you for your birthday.
Ako na buhayan.
Ano, nakikita mo ako?
Pray every day.
Ay!
Hindi, not every day. Hindi, ibig sabihin. Ako, ang haba nito. I-cut mo na lang ha. I-cut mo, ganyan mo. Ano, just keep on inspiring people. Don't ever be discouraged dun sa mga, ba, meron ka naririnig na mga negative sa ibang tao.
Tapos wala na to.
Never mind them. You know yourself. That's your foundation. So just keep on, believing in what you can do.
At saan yung nakalagay na?
Gusto mo lagay mo sa bonnet.
We love you, man. <laughs>
Dahil ang haba ng message ni Gracie, ganun din sasabihin ko. Happy birthday na lang. I love you, babe.
Ay, naku, yari.
Ay, ako!
Babe. <laughs> Wait lang, wait lang.
Happy birthday and stay malikot.
Wait lang, may sasabihin ako.
That's it.
Crush! Sorry. <laughs>
Nakakaantok.
Ah.
Ako? Wala kang sabihin, dude. Happy birthday na lang. Tsaka yung payo ko. Ha?
Anong payo mo? Parang lasing ka na ata.
Lasing na nga ako sa antok. Wala pa akong tulog. Simula kanina.
Hi, Noy! Happy birthday! Ilan taon ka na? Ang pogi mo naman. Happy birthday, ang pogi mo! Pang-apat na beses ngayon taon na yan.
Nakagamit ka lang ng Ali. Pogi na.
No, happy birthday ah. More power, pare.
More power!
Paano?
Good luck sa career mo. <laughs> Career talaga. Artista!
Sana ma-achieve mo na yung career mo.
Tama. Oo, sana ma-achieve mo na yung career mo na.
Noy!
Sayaw lang ng sayaw, Noy. Game.
Yun, yun.
Career kayo ng career. Ano bang career mo?
Ingat ah!
Noy!
Ingat! Ingat!
Noy, ituloy mo lang yung career mo ng pagsasayaw na walang tunog.
Alam mo na yan!
Okay.
Noy,
Tama.
Mind dancer!
magiging emo ka na.
Mind dancer!
Magiging emo ka na, galingan mo. Tapos sa akin, ganun, ganun, ganun natin.
Oo, emo ko na sa pagsasayaw.
Mapaperfect ko din yan.
Noy, alam mo na yan.
Ay,
Malaki ka na.
Si TL.
Mag-ingat kayo ni Crush.
Abutin mo si TL, sigawan mo.
Si Tel ba yun?
ano?